Number 2, follow faithful footsteps. Susundan mo ang yapak ng mga taong tapat sa Diyos. Tignan mo ang mga alagad ng Panginoong Hesus na nagiging kalarawan niya sa isip, sinasabi at ginagawa. Tignan mo ang magaganda nilang ginagawa na pwede mong gayahin. Tuloy natin, sabi ni Pablo, Philippians 3:17, mga kapatid, magkaisa kayo sa pagtulad sa akin. Pagmasdan ninyo ang mga lumalakad ayon sa halimbawang nakikita ninyo sa amin. Ang sabi dito ay magkaisa. Ang kausap dito ni Pablo ay mga alagad ng Panginoong Hesus o mga Kristiyano. Sabi niya, pare-parehas tayo, ito ang gawin nating lahat. Tumulad kayo sa akin. Parang sinasabi ni Pablo ay, kung anong ginagawa ko ay gagawin mo din. Kung paano ako magmahal, gayon ka din magmamahal. Kung gaano ako ka-passionate na maglingkod sa Diyos, ay gayon ka din ka-passionate na maglingkod. Kung gaano ako ka-intimate sa Panginoong Hesus, ay ganon ka din maging intimate sa Panginoong Hesus. Tularan mo ako. Kung gaano ako ka-passionate gumawa ng alagad, ay ganon ka din ka-passionate gumawa ng alagad. Ang ibig sabihin, pwede naman pala tayong tumulad sa ibang tao, pero pipiliin lang natin ang tamang tao. Magugugol tayo ng panahon sa mga makadiyos na tao at hahayaan natin yung kanilang mabubuting attitudes ang makaapekto sa ating pag-iisip at gawa. Ako, meron ako mga tao na tinitingnan sa buhay ko at ginagaya. Isa na dito yung aking D-group leader at iba pang mga kaibigan. Noong late 17 at 18th centuries ay merong isang Italian craftsman na nagngangalang Antonio Stradivari na gumagawa ng pinaka-famous at pinakamamahaling violin. Ang halaga nito ngayon ay million dollars at halos 500 na lang sa buong mundo ang meron nitong ganitong violin. Maraming nag-attempt na gayahin ito pero hindi nila ma-replicate yung kalidad ng tunog ng violin na ito. Bagamat alam nila ang mga materyales na ginamit pero hindi nila alam yung craftsmanship kung paano ito binuo ni Stradivari. Wala kasi siyang manual, hindi siya nakapagsulat. Kaya yung kanyang mga apprentice, nako, tinuturuan niya sa pamamagitan ng elbow learning. Ang ibig sabihin ay habang gumagawa si Stradivari ay nakatutok naman ang mga mata ng kanyang mga apprentice. Bawat galaw, bawat stroke, bawat style, bawat technique ay matamang tinitignan ng kanyang mga apprentice at ito ang kanilang ina-apply. Ang mga apprentice ni Stradivari ay hindi natuto sa pamamagitan ng libro, kundi sa pamamagitan ng close observation at modeling. Kaibigan, ganun din naman tayo matututo sa ibang mananampalataya. Hindi ito mangyayari lang sa pagbabasa mo ng libro, kundi mas matututo ka kung malapit ka sa mga taong makadiyos. Kaya nga importante ang discipleship group kasi nakikita mo at nalalaman kung paano lumalago ang iyong kapatiran. Nakikita mo kung paano sila nagre-respond sa kanilang asawa kapag may conflict.
Nalalaman mo kung ano ginagawa ng iyong mga kasama para mas maging malapit sa Diyos. Nakikita mo ang priorities nila at iba pa. Ako, ang laki ng influence sa akin ng aking D-group leader. Ang dami kong in-apply na nakita ko sa kanya. Kaya kung hindi ka pa member ng discipleship group, nako, mag-comment ka sa comment section, type mo join at bibigyan ka namin ng iyong D-group. Naalala ko, pinag-aralan sa Harvard University, ang pinakamabisang paraan daw para magbago ang isang tao. Yung naging resulta ay shocking para sa mga nag-aaral. Nag-e-expect kasi sila na kailangan ng matitinding technology at advanced instrument, pero nagkamali sila dahil ang nakatulong sa mga tao na magbago ayon sa pag-aaral nila, alam mo kung ano? Modeling. Kaya kaibigan, hindi mo lang pipiliin ang tamang tao, kundi kailangan mo ding maging alerto sa mga maling tao kasi baka ang modeling ng maling tao ang magaya mo. Sabi sa Philippians 3:18-19, ito ay sapagkat madalas kong sinasabi sa inyo at ngayon sasabihin ko sa inyo muli na may pagluha na marami ang lumalakad na sila ang mga kaaway ng krus ni Kristo. Ang kahihinatnan nila ay kapahamakan. Ang Diyos nila ay ang kanilang tiyan. Ang kanilang kaluwalhatian ay ang mga bagay na dapat nilang ikahiya. Ang kanilang kaisipan ay nakatuon sa mga bagay na panlupa. Nakita natin ang pagdadalamhati ni Pablo sa mga taong kaaway ng krus ni Kristo. Ang ibig sabihin ay sila ang tumatanggi na manampalataya sa Panginoong Hesus na nabuhay muli at hindi din sila nananampalatayang ang Panginoong Hesus ang tanging daan papuntang langit. Wala silang interes sa langit at ang pagnanasa lang nila ay ang kanilang laman. Kaya nga, mag-ingat tayo sa kanila. Umiwas tayo sa mga taong nagtuturo ng health and wealth, pero hindi naman ang Diyos ang nag-glorify sa buhay nila. May isang graduate student sa isang campus na palaging pumapasya sa kanilang eskwelahan para magbahagi ng mabuting balita. Isang araw ay may lumapit sa kanya na dalawang estudyante na gustong magpa-disciple sa kanya. Tinanong niya yung isa, sabi niya, bakit gusto mong sumali sa discipleship? Eh kasi alam ko na ang university ay isang magandang lugar para matuto ako sa iba't ibang religion. Nagbabasa ako ng Buddhism, nagtatanong din ako sa isang kaibigan ko na Hindu, tapos nag-aaral din ako ng Islam, tapos gusto ko ding matuto ng Christianity. Sabi ng graduate student, sorry, hindi ko pwedeng sayangin ang oras ko sa'yo. Ah, bakit? Eh kasi naglalaro ka lang. Marami akong ginagawa at wala akong panahon sa discussion ng iba't ibang religion.
Tapos yung isa naman ang tinanong niya, ikaw, bakit ka nandito? Sabi ng estudyante, galing kasi kami sa pamilya na hindi naniniwala sa pagkabuhay na muli ni Kristo. Tapos hindi ko mapaniwalaan na Diyos din siya. Pero mabuti naman ang aming pamilya. Close naman kami lahat at nagwo-worship din kami at tumutulong sa komunidad. Pero gusto ko malaman kung anong meron kayong mga Kristiyano na wala ako. Medyo natahimik yung graduate student. Sabi nito, sige, watch me. Panoorin mo ako. Sabi ng batang estudyante, ha, paano? Ganito yon, panoorin mo ako. Meron akong extra na kama sa bahay ko, lumipat ka sa akin. Ako magbabayad ng pagkain mo. Pumasok ka sa klase mo, gawin mo kung anong ginagawa mo, pero panoorin mo ako. Panoorin mo ako kung ano ginagawa ko paggising. Panoorin mo ako kung paano ako nakikipag-interact sa mga tao. Panoorin mo ako kung ano ang nagmo-motivate sa akin. Para saan ako nabubuhay? Ano ang mga pinagnanasaan ko? Tapos sabihin mo sa akin, pagtapos ng semester mo, kung anong kaibahan ng buhay ko sa inyo. Hindi naman natuloy yung paglipat ng estudyante, pero linggo-linggo ay nagmi-meet pa rin sila para mag-aral. At pinagmasdan talaga maigi ng estudyante yung kanyang leader. At hindi nagtagal, alam mo, itong estudyante na ito, naging medical missionary. Kaibigan, kung ikaw ay pastor, leader sa tahanan o sa isang ministry o discipleship group, paano ka nagiging modelo sa mga taong pinapangunahan mo? May nagsabi na tayo daw na mga mas mature sa Panginoon ay humanap daw tayo dapat na mas nakakabata sa atin. At sabihin natin sa kanila na panoorin mo ako. Sabihin daw natin sa kanila, panoorin mo ako kung paano kami mag-family devotion. Panoorin mo kami kung paano kami nagdi-D-group. Sumama ka at ituturo ko sa iyo ang biblical foundation upang matutunan mo kung ano ang faith ng Christianity. Panoorin mo ako at tuturuan kita kung paano manalangin. Panoorin mo ako para matuto kang magbahagi ng kaligtasan. Panoorin mo ako kung paano ka maging Christian husband, maging Christian father or wife or mother. Tapos sa dulo ng buhay ng mentor na yon, sasabihin niya, panoorin mo ako kung paano ako mamatay. Kaibigan, sino ang mga taong ginagawa mong alagad? Sino ang mga taong mini-mentor mo? Nakikita ba sa family mo? Nakikita ba sa opisina mo na ikaw ay isang Kristiyano? At hindi lang yon, sino ang mga taong pinapanood mo naman?